Good morning, uh, Brad. Uh, good morning mga ka-K five. Uh, today is uh, September uh, thirteenth and it's uh, Friday, Friday the thirteenth. Uh, time check is uh, three thirty-five in the morning. So going kita uh, sa station from here in Talakagay sa Swan Beach Resort. Uh, mag-travel kita more or less uh, fifteen uh, minutes. So muna every day. So maning aton nga gina uh, traverse. Sabad ang akon ni nga mga hinuptanan di kinamian ni sila ya sagay hampang-hampang kun na maglakat kita. So diri kita gaagi, way kita gaagi sa main gate. Uh, sa kilid kita sa nga punong mga brad, mga laktod. Okay, so medyo madulom ang uh, palibot. Aton nga uling wala na kalayo. So hopefully madamo-damo man ini nga sako ang aton diri nga ma-produce. Uh, kay ti uh, bag-o pa lang niya ang uh, magabot ang tigulan. Ato na nga ginapatapas ang mga sanga sa nga mga kahoy diri sa palibot. Kay ti uh, in preparation man sa nga tig-ululan kaga mga bagyo, budlay na nga matup-an naman sang uh, mga kahoy ang uh, or sanga sa mga puno ang uh, atop uh, sang uh, building sang uh, Swan. So uh, medyo rough road. At least ah, salamat ko sa akon nga mga silingan kay uh, Rocket kag kay uh, Nong Lando uh, nga naglimpyo sini kag ti nakita na kita ang uh, kalapad sa uh, kalsada pagwa. So ning uh, Barangay Road, pagwa na kita sa highway, uh, sa area sang uh, Marawi mga ka-K five. So ari kita sa Sitio Tutong, Barangay uh, Talakagay. So na ang uh, problema naton kung kagahon ang uh, mga ido nga yara sa dalan. Kay ti mag-amo ni uh, ayo lang kay ti medyo nag uh, Kanay subong ang uh, tiyempo. Hingagaw kita kay ti sa kinabulubantayan naton nga bagyo nga Bebinca. Actually, way man ta maigo diri, pero ang uh, habagat amo ning naga butong sa iya. Amo nga may kusog-kusog kita nga pag-ulan nga ma eksperyensya. So actually pa going ka right naman na nga Nabulao Bay, uh, left uh, kita no, uh, going to highway. So nga ding uh, Sampaguita A. Uh, sulit ni nga mga supporters gid. Ah, dara balay niya nung uh, Alex Heraldo kay nang uh, Gina, nang Jima, Taganaw, uh, Licera family. Adlaw-adlaw gina naton diri sila maagyan, labi ni si uh, Tatay Ruby Licera. So ari kay uh, suon na Imbon. So kapit na lang kita sa highway mga ka K five. So maning adlaw-adlaw nato no nga kada duty. Usual gini nga aton nga life since nga naga tagaan kita sa nga break nga makabalik sa K five News F M, ah, bandera noon, ah, mga brad. Okay, so balay niya Tatay Boy sa wala kay uh, Papang uh, Box Dapugan Boys, ah, ayan na uh, kag Kim Pampliga. Kanya Boy Boy Ramirez. So sa wala going to uh, Sipalay. So this is the national highway na. So may ara dere nga waiting shed sa tuo. So going right kita, pahinubaan na mga brother. So medyo hinay-hinay lang kita kay uh, ay lang ka ginasang kagawon perti ang ulan. Alin pa ya sang uh, kahapon. So ganito nga nagpabulig man kita. Actually nagbinuligay ang aton nga mga fisher folks nga ipahigad to mga baruto, mga pump boat. Uh, kay ti uh, uh, bulig taman sa ila nga at least hindi maguba ang ila yung mga sakayan. Kay ti kabudlay bala subong uh, mga brother ha. Kay uh, bisan sa lansang na lang, uh, bisan sa kahoy kag uh, ining epoxy ba tuman na gid ka mahal. Makaluluoy sa aton nga mga uh, mananagat. Kung di pa na nila halungan ang ilang nga mga baruto, ilang mga pump boat, magasto na.
So actually uh, dako naman gani naggastos ang aton nga repair kag uh, maintenance uh, sa nga baruto, pump boat naton nga uh, pakura kag uh, fiber. So approaching na kita sa taytay sang uh, Talakagay. So mo niyo damo galinapta nga mga dagas sang dahon sang uh, kawayan. Okay, amo na ni ang uh, South Bend uh, intersection. Actually, uh, going to Damutan ning pawala, going right amo ning uh, pakadto Salvacion. Uh, at least oh, na ginasugdan na ang uh, pag uh, bulldoze ang uh, dalan pabukid ti basi mangin na uh, highway naman ni later on ang uh, South Bend uh, going to Damutan, uh, mga brother. Okay. So ari na kita pakadto ya Santo Niño. No, maning delikado kung na magyan naton ang aspaltado nga ti aro ang kalsada nga daw kalog-kalog, at least na na-repair na. So sa right nato naman ning Santo Niño Church. So bag-o dira amo ning poste uh, nga always naton maagyan may mga basura, pero at least ha, subong nga daw at least nakabatsyag na siguro sila nga permita gina rululawag-lawag ang mga katawhan dira ti kaluoy man kay ti amo na bala uh, kagahon ng iban uh, nga nagabiyahe pagwa diriya sa aton sa Negros pakadto Oriental. Muna yang aton dang entrada makita ta basura labi na sing Sabado, Domingo ti wala uh, pick up ang aton nga mga uh, taga waste management. Ti basulon da naman si Mayor kung amo nang galinapta dira. So dapat ta kita yang mga pumuluyo, kita yang maglimpyo. So mangina responsable kita kay ti kabalo kita Sabado, Domingo wala sa nga may nagahakot basura, kaya tago-taguon nyo danay sa inyo balay, sulod nyo sa sako o sa sulod nyo sa canister nga hindi balaya ma kuan dayon sa uh, mga ido kag mga sapat. So muna usually ari kita sa proper Bakuyangan. Okay, uh, ari ang uh, Zia kag uh, ang sa left naman ang uh, seven eleven ari oh, hump pug pug. <laughs> So sige lang kay tiga ulan-ulan, ulat-ulaton taon sa no na da ma-repair.
Ari na kita sa Taytay San Vasquez. Boperte ka hayag sa iya suga. Ano ginaugtas ta kung kisa kag pirmi gid ah. Mga kauturan kita yung mga motorista. Ito hindi kabalo mag uh, high-low sa ilang mga suga. Di mo niya. Preparasyon man nato ng suga ta nga tiga banaag eh. Madaag naman ta nga daan. <laughs> So maning sa Vasquez no. Uh, delikado man ini kay kisa damo sa aton nga mga batanon. Uh, kisa no halin inom-inom kung kagaon nabuyan nila ba sa nga buka nga mga botelya. Ati kung kaisa uh, mga ido man nga ara diri sa kalsada sa aton nga highway. Ah, diri mga madulom nga parte. Ah, kag ti may mga ido nga itom kung kisa gulpi lang magtabok. So man nga aton nga na travel adlaw-adlaw more or less mga fifteen minutes gini siya no. Ah, kung one hour aton nga break, maigo lang gid sa uh, thirty minutes ang imong uh, kaon. fifteen minutes sa uh, pakadto, pakare fifteen minutes. So sa biyahe pa lang thirty minutos na. Kung kisa matabuan pa nga kung kinda sa South Bend pag Sabado. Ah, kisa tatamaran lang ako magpuli. So ari na kita sa ay dige tungog-tungogan ning uh, sitwasyon uh, subong sa aton nga dalanon. Ah, kay ti mayo kay daw gi tsambahan kita daw halos kada alas tres ya. Ah, permi mga ka K five kadagwa ko ya ulanon ko ya ti pag-abot diri stasyon. Basa kita daw piso kita nga naga patugnaw sa higad. So isa sa mga kurbada ah, nga dapat uh, talupangdon man naton kung kita nagadala sa mga motorsiklo. Ah, kay banda riyan naga-overtake pa kabalo na lang na sila nga yellow lane. Ah, kag hindi mo ya makita ang imo masugata. Ang niya usually nga kadisgrasya diri nga area. Halin didto gid sa unang uh, kurbada. So approaching na kita sa Tamburong.
Uh, patuo mga ka-K five, muna nga aton nga station sa Tabuc Suba. Okay, tiyara kita sa kurbada, ulunan gamay ang aton nga uh, public uh, market uh, sa banwa sa nga Hinubaan. Okay, pasulod kita, rough road na naman liwat. Okay. Ah, basta kada kaagahon ga pulupis lango gid kita tungod sa nga aton nga uh, sinus. Uh, pero ti at least ah, na-maintain naton niya ang uh, Mighty C. D T X five hundred kag uh, D three Bio. Importante gina sa aton na mga ka K five. Ah, dapat kita nakatubog sa tubig. <laughs> Pisik naman. So at least sa pisik lang, hindi tayo sa naulanan. Okay, so Golden Sunset nga entrance. Okay, here we are. Para kita sa station. So, uh, mga ka-K five, thank you very much ha, sa pag-upod uh, ninyo sa pila naton ka minutos, more or less sa mga fourteen, fifteen minutos. Uh, yari na kita sa aton nga station. Okay, maning aton nga usual uh, duty kagahon. Alas kwatro or uh, three thirty pa lang. Uh, three forty-five, ari na kita. So, balita kita four thirty hasta alas sais.